Yes, maayong buntag po sa imo, sir.
Okay, unahin muna natin ito pong Taal Volcano. Kumusta ho? Ano pong monitoring natin? Director Bacolcol.
So after the three minor eruptions kahapon ay hindi na po ito nasundan. So sana tuloy-tuloy na ito. But we expect naman na ganitong klaseng activity ng Taal Volcano is still consistent with its alert level 1 status.
Oho.
So hindi na po surprising kasi even if you compare the eruptions, the activities this year and last year, mas kumonti ngayon kaysa last year. Last year on the same month, October, naka 36 events tayo. So whereas this year, starting January until yesterday, nasa hindi man lang umabot ng 20 yung events natin.
Opo. So, entry po sa Taal Volcano Island, lalo na sa main crater at daang, sa ano ito? Daang Kastila fissures, prohibited hong pumasok ko dyan.
Yes, yes, that's right.
Ipinagbabawal.
The whole volcano island ay bawal pong pumasok. Yung Daang Kastila, yun yung binabaybay ng mga kabayo dati kung saan may mga turista.
Oh, okay. How about dito naman ho sa Kanlaon? Diyan po sa Negros Island.
Yep.
Opo, kumusta po monitoring natin?
Okay, so after the eruption nung 25 nung October 25 ay hindi na po din to nasundan. Meron tayong tatlong eruptions din noong October 25. Pero mga ash emission activity lamang, hindi umabot ng more than 300 meters yung height.
Opo. So, wala hong mga pagbabago doon sa mga alert level?
Wala naman, maintain pa rin yung alert level 2 status ng Kanlaon Volcano and alert level 1 for Taal Volcano.
Opo. Ano pang mga bulkan ang binomonitor ngayon ng PHIVOLCS maliban ho sa Taal and Kanlaon?
Meron pa tayong dalawang bulkan na may alert levels. Ito yung Mayon Volcano na nasa alert level 1 and yung Bulusan Volcano naman nasa alert level 1. So far, for Mayon Volcano, 6 days na tayong hindi naka-record ng volcanic earthquake. And yung sa Bulusan Volcano naman, may mga mangingilan-ngilan tayong paglindol. For the past 24 hours, nakatala tayo ng 17 volcanic earthquakes.
Opo.
So, maintain pa natin yung alert level 1 status ng mga bulkan na to.
Paalala na lang ho, lalong-lalo na sa ating mga kababayan, mga Ilonggo, sir, diyan po sa Negros Island, sa Kanlaon.
Okay, so paalala sa ating mga kababayan living around Kanlaon Volcano na again, i-maintain po natin yung permanent danger zone. Huwag po tayo pumasok doon.
And pinaka-importante, huwag po tayong maniwala sa mga lumalabas na fake news. Kahapon, after Taal Volcano erupted, ang daming mga lumalabas na mga fake news.
Mhm.
Same with Kanlaon Volcano din, ang daming lumalabas. So huwag po tayong maniwala. Maniwala lamang tayo sa mandated agency katulad ng aming tanggapan at sa kanilang mga LGUs.
Aha, okay, sige. Maraming salamat ho, Dr. Teresito Bacolcol of PHIVOLCS. Good morning.
Maraming salamat din po.